nakawara, di nagit ko mo tuo sa imo Di nakakadulog sa kuha. Sugod ka ron, magbulag na ta. Ako sa kwarto, ikaw sa sala. Wow! Iba sa kumahal. Asa mo ka mahal? Batong sa kusidad, kay magpabuglaw ko sa mall. Unya, um, dili day ko ni mo kuyugon mahal. Ah, ayaw na kuyug mahal kay kalas-kalas ang kagumasahe. -kalas <laughs> ah, grabe, put ka mahal. Oy, permintir man ko ni mo ginabilin din sa balay. Alangan mahal. Gusto ba ko po mag Sarah. Kung baga, magmuni-muni ba? Naapakay muni-muni nga nahibalaan. Pakuyuga lang gud ko. Kay mingaw kay diri sa balay ako ra isa. Ay sus, mahal. Sasarog na tika pa ba banong? Bantay ka mahal ha? Pero mahal, iniguli ni mo. Dali ko pasalubong ha? Wala na problema mahal. Unsa may gusto ni mo nga pasalubong? Katong mamon mahal nga perting sinawa. Ah, sige mahal, Mukhang toosa ako! Sige, mahal! Magpaabot ko sa imong pasalubong, ha? Oo, mahal! Mahal! Uy! Naabot na day ka, mahal? Kapuyas biyahe, oy! Unya, mahal! Asa man akong pasalubong! Patay! Nakalimot man ikong palit, mahal! Nakalimot sa imong mata? Yan mo ang mga nagiging tigulanga ka! Sorry, yun, mahal! Nalinga ako magugutan na ogsini! May Naglingaw-lingaw dito ah! Samtang ako dire! nagsigirag ng Ay, sorry lang mahal! Ayaw ka balaka! kay sa sunod, palitan na ta ka! Eh, ang mga bana! Ilaro na ninyo yung asawa! Pasuri-suri pa! Ayaw na ta! Promise mahal! Sa sunod, mag-uubang na tang duha! Papromise-promise pa! Bot-bot pa. ni mo mahal! Ay naku ka! Lagi <laughs> mahal! Karong sildo, ilaag taka. ka! Tinak ko! ni mo duwing! kapila na nani mo gibuhat sa kuha! Salig lang lagi! Ayaw glaong! Naunsa ba ka? Oh, awara! Di na gitko sa imuha! Di na sa kuha! Sugod ka ron, magbulag na ta! Ako sa kwarto, ikaw sa sala! Pandama ni Dagana! Di na hinugong kadulog sa kong asawa! Waaah!